Ito idol, isang paalaala ko sa'yo. Kung isa kang content creator at gustong gusto mo magpatuloy. Kung gumawa ka ulit ng bagong page or profile para malinis ang account mo at ganun-ganun pa rin, violation pa rin, hindi umaangat, walang magandang progreso. Pero ilang page or profile na ang nagawa mo at lagi ka pa rin problemado. Itong advice ko idol, ikaw ang magdidesisyon kung gagawin mo o hindi kaysa gumawa ka ng gumawa ng bagong account. Aralin mo ang tamang dapat gawin. Pero kung naisip mo talaga na gumawa ng bagong account, simulan mo pa rin ang tamang proseso. Dahil kaya paulit-ulit nangyayari sa'yo ang hindi magandang progreso sa account mo, ayaw mo magtiyaga aralin ang tama. Example ko sa'yo itong page ko idol. Almost two years itong puro pagkakamali, puro restriction at violation dahil sa mga maling paniniwala na napagdaanan ko. Yan idol, pagmasdan mo ang nasa screen. Noon, iba pa ang criteria, pero hindi ko isinuko. Sa halip na gumawa ako ng bagong page, pinag-isipan ko ng mabuti. Makakatulong ba talaga? Naisip ko, kahit siguro gumawa ako ng bagong account, kung wala naman akong babaguhin sa proseso ko, ibig sabihin, mapupunta rin sa wala. Kaya ang ginawa ko, nilinis ko na lang ang account kong ito. Sinimulan kong alamin kung ano ang aking mga pagkakamali at nalaman ko na marami pala akong nilalabag sa platform na ito. At hindi ko napapansin, mas umasa ako sa mga kilala kong content creator na aangat ako kaysa aralin kung ano ang mga nasa tamang patakaran ng platform na ginagamit natin. Hindi madali ang magsimula, idol. Yan ang isang realidad dito sa content creation. Kung pag-aaralan mong mabuti, hindi ito isang kompetensya na pagalingan tayo mga vlogger or content creator. Hindi rin sapat ang sipag lang. Kailangan isabay ang sipag, ang pag-aaral kung paano makakakuha ng atensyon ng mga manonood at paano masusunod ang mga nasa policies ng platform. Baliwala ang sipag kung labag sa platform ang proseso. Dito sa content creation idol, ang tanging kumokontra sa ating sarili na magawa ang tamang proseso, walang iba kundi ang ating sarili. Mas gusto natin gawin ang shortcut kaysa aralin ang tama. Ikaw idol, magdesisyon kang magpaulit-ulit o aaralin mo ang tama.